Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 11, 2025, Huwebes ng ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas chapter 3 verses 12 to 17. Mga kapatid, kayo'y hinirang ng Diyos, itinalaga para sa Kanya at minamahal niya. Kaya't dapat kayong maging mahabagin, maganda ang kalooban, mapagpakumbaba, mabait at matiisin. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran kung may hinanakit kayo sa isa't isa. Pinatawad kayo ng Panginoon, kaya magpatawad din kayo. At higit sa lahat, mag-ibigan kayo pagkat ito ang buklod ng ganap na pagkakaisa. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyong mabuti sa inyong puso, inyong isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno at ang mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa pamamagitan niya ay magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at tayo po ay nagpapatuloy pa rin sa ating pong pagninilay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas kung saan ay kanyang binibigay, no, ang payo sa kung paano sila mamumuhay ngayong nakilala na nila at tinatanggap na nila ang Panginoong Hesu Kristo. Maganda po itong paalala niya, no, na lagi tayong maging mahabagin, maganda ang kalooban, mapagpakumbaba, mabait at matiisin. At sinasabi nga po na higit sa lahat, no, mag-ibigan, pagkat ito ang buklod ng ganap na pagkakaisa.
Talagang kung titingnan po natin, no, yung sanhi, no, ng pagkakahiwa-hiwalay ay yung nawawalan tayo ng pag-ibig sa ating kapwa na siyang pinakasentro din ng ating pong buhay dapat, no, yung sentro ng unity ay dahil sa pag-ibig. Ang nagpapaalab sa atin ay yung pagmamahal sa kapwa at na ang isang taong nagtataglay ng pag-ibig o ng pagmamahal sa kanyang puso, hindi imposible na kakayanin niyang maging mapagpasensya, mapagpatawad, at maganda ang kalooban. Kasi ito talaga yung nagiging basihan. Kaya nga sa mga nangyayari sa ating lipunan ngayon, maraming tao ang mas pinipiling wag na lang magmahal. Kung kaya't namumuhay sa pansariling hangarin, namumuhay sa <clears throat> kumbaga nakasentro lang ang kanilang gawain sa kung ano ang mapapala nila o kung ano ang makukuha nila ng higit pa. <clears throat> Sa dami ng hearing, no, na atin pong naririnig ngayon sa Senado, sa mga kung ano mang mga hearing ay dahil din naman sa pagiging makasarili. Ang taong makasarili ay walang pagmamahal sa kanyang kapwa. Ang minamahal lang niya ay ang kanyang sarili o kaya naman ang kanya lang mahal sa buhay, no? Ang pamilya lang. Pero yun nga po, yung paalala din na hindi lang pamilya dapat nakasentro ang ating mga paglilingkod. Hindi lang pamilya ang dapat nating minamahal dahil marami pang tao sa paligid natin ang higit na ang nangangailangan din ng ating pagmamahal. At kung yun nga po, no, kung may pagmamahal tayo, hindi natin matitiis na makita na mayroong mga naghihirap, hindi natin kakayanin makita na mayroong mga naaagrabyado. Sabi nga po, no, hindi lang tayo binabaha ng tubig, kundi tayo rin ay binabaha ng mga taong nagiging sakim o nagiging makasarili. Kaya nawa, ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga-Kolosas ay magsilbi din paalala sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.